What's up, mga kachinito? Tamang food trip ako for today's video, kaya itong usong-usong taba ang pinuntahan ko. Unli taba daw dito at also meron pang nagbabagong kulay. At ito ay yung nauusong siomai. Oh my! Parang maganda yun ah. At kaya pala, nagmo-model pala si ate oh. Kita nyo naman sa mga car show, meron din pala siya at nagrarampa. Kaya talaga palang dinudumog to, di lang sa siomai niya, kundi sa itsura niya. Pero no choice, gutom na gutom na talaga ako kaya samahan niyo akong kumain. At interesado lang talaga ako dito sa flavor ng mga siomai niya. Kung ano kaya yung kulay ay ganun ang lasa. Tara't matikman na. Sa halagang 13 pesos ang isa. Aba, sulit na sulit na. Iba-ibang flavor, may cheese topping pa. At melted cheese pa ha. Bukod doon may pangmalakasang sili pa oh. Ito yung talagang paborito ko sa mga kainan, yung mga ganitong sausawan. Kaya talagang ako'y ginaganahan. At samahan mo pa ng special toyo at bagong pitas na kalamansi nila. Kaya tara't kumain na. At kung ikaw ay tiga-Taguig, dito lang yan sa tapat ng Camp Bagong Diwa, dito sa Upper Bicutan, no? Dito lang sa tabi ng Flying V, makikita mo na agad oh, sa gasoline station. Kung natakam nga kayo ay dayuhin nyo na si Siomai Queen ng Taguig. Matapos kong kumain ng siomai na masarap naman talaga, eh, bigla akong natakam din dito sa Pares dahil nga unli taba, tapos inabail ko pa yung overload. Ade panalo, di ba? So, putok-batok na naman tayo for today's video. Ito nga palang parisan na to ay walang iba kundi yung Pares ni Popoy. Kaya talaga namang pinipilahan din to, no? At binalikan ko talaga kasi namiss ko yung lasa. Sabi ko nga eh, kung mahilig kayo sa mga ganitong food trip, gaya nung kakaibang siomai na cheesy, at itong mga overload na alitaba, at masarap pa yung mga sahog na parisan, eh marirekomenda ko talaga itong nandito sa tapat ng Camp Bagong Diwa. Kaya dayuhin nyo na to mga kachinito, no? Di lang busog ang tiyan mo, busog pa ang mga mata mo habang pinapanood itong mga ginagawa nila. Oh. Talagang nakakatakam.